Kumusta? Um, naisip mo na ba kung yung paraan mo ng spiritual growth, kahit gaano pa ka-sincere, eh baka may kulang? Yung isang ano, isang mahalaga at esensyal na pattern?
Oo, isang mahalagang tanong yan.
Kasi tatalakayin natin ngayon yung um, pagtuklas muli kay Jesus, pero hindi lang bilang, alam mo yon, tagapagligtas.
Ay, hindi lang yun.
Hindi lang, kundi bilang siyang nabuo. Yung bang kumbaga, yung ganap na tao at ganap na Diyos, siya yung perpektong modelo, no, ng isang buhay, tsaka pinapatnubayan ng Espiritu.
Tama, yung wholeness niya.
Exactly. At yung mga source material nga na, um, na pinag-uusapan natin ngayon, galing sa isang sulatin na yun mismo ang tinatalakay. Kung paano yung mismong buhay ni Jesus eh parang blueprint
Blueprint talaga.
para sa ating formation o paghubog. Oo, yung spiritual formation. Kaya para sa iyo na naghahanap ng um, mabilis pero malalim na insights, yung mga aha moments ba, at gustong maiwasan yung feeling na watak-watak.
Yung fragmented nga.
Oo, yung fragmented. Kahit ang dami mong spiritual activities, parang may kulang pa rin. Mahalaga tong usapan natin. Tara, simulan nating himayin ito.
Sige. Kadalasan kasi ang ugat talaga ng problema ay yun nga ma, yung tinatawag na fragmented formation. Sa modernong Kristyanismo, um, ang dami nating ginagawa, di ba?
Sobra, ang daming programa, activities.
Oo, nag-iipon ng kaalaman sa Biblia, nagpa-practice ng spiritual habits, minsan nagsusukat pa ng mga metrics. Pero, ano, parang kahit anong gawin, nasa treadmill lang tayo.
Yung feeling na tumatakbo ka pero wala kang nararating.
Ganun nga, nakakapagod, tapos sa loob-loob mo parang may kulang pa rin. Kasi ang nagiging basehan, madalas performance eh, yung mga nagagawa natin.
Ah, imbes na yung presence.
Imbes na yung presence, yung simpleng pakikipag-isa lang sa Diyos. Ang resulta, ayun, mga pagod na leader, mga buhay na watak-watak, parang yung mayamang binata sa Biblia, di ba?
Oo, naalala ko yun.
Sinunod niya raw lahat ng utos, pero ano, umalis pa ring malungkot at hindi buo, may kulang.
Grabe. So, kung fragmented nga ang problema, ano daw yung um, solusyon? Yung lunas na tinitingnan sa mga source mo? Mukhang key dito si Jesus mismo, tama ba?
Tama ka dyan. Kasi ang malaking revelasyon dito, bale, yung pagtingin kay Jesus bilang huwaran ng tunay at ganap na pagkatao. Madalas kasi parang nakakalimutan natin na si Jesus, eh hindi lang siya ganap na Diyos.
Ganap ding tao. Yun yung nakakaligtaan minsan.
Oo, at eto yung susi.
Hindi lang niya ipinakilala ang Diyos sa atin, kundi ipinakilala rin niya yung tunay na itsura ng pagiging tao. Yung pagiging tao kapag ito'y buo, puno ng Espiritu Santo, tsaka naka-align sa Diyos.
Siya yung standard ng pagiging fully human?
Exactly. Siya si siyang nabuo, isang taong kumpleto, walang watak-watak na bahagi, integrated lahat.
At kitang-kita nga yun pag tiningnan natin yung buhay niya, no? Grabe yung lalim ng emosyon niya. Umiyak, nagdiwang.
Totoong tao.
Oo. Tapos yung mga ugnayan niya, malalim din. May mga kaibigan siya, niyakap niya yung community. Yung spirituality niya, buhay na buhay. Laging nananalangin, nag-iisa kasama ang Ama, sinusunod yung Sabat.
Pati yung vokasyon niya, focused.
Oo, nakatutok siya doon sa tawag niya sa bawat yugto, mula pagkakarpentero hanggang doon sa pagtubos. Ito yung integration, di ba? Hindi watak-watak. So ang punto pala talaga, ang tunay na spiritual growth, hindi lang pagiging mas banal na parang hiwalay sa ibang aspeto, kundi pagiging mas buong tao, tulad niya, na isinasabuhay lahat ng aspeto ng pagkatao pero konektado sa Diyos.
Hindi hiwalay. At dito madalas, um, yung isang pagkakamali natin, ginagawa lang nating moral example si Jesus. Naalala mo yung mga What Would Jesus Do o W W J D?
Oo naman, sikat niyan dati.
Maganda yung intention niyan, no? Pero kung hanggang panggagaya lang, yung imitation lang, na walang tunay na pagbabago sa loob, nakaka-frustrate yun sa katagalan.
Bakit? Anong kulang doon?
Kasi si Jesus, hindi lang siya guro ng kabutihan, siya mismo yung pinagmumulan ng kabutihan. Hindi mo lang siya kokopyahin, kailangan mong kumonekta sa kanya.
Ah, okay. Hindi lang external imitation.
Hindi lang. Sabi nga sa John fifteen, di ba? Manatili kayo sa akin at ako sa inyo. Hiwalay sa akin, wala kayong magagawa. Ang susi talaga ay yung union, pakikiisa kay Kristo, hindi lang imitation.
Union versus imitation. Okay.
Kaya yung mga spiritual disciplines, prayer, fasting, pag-aaral ng salita, hindi yan checklist para maging good Christian.
Hindi pala checklist?
Hindi. Mga daanan yan, mga pathways, kumbaga, para kumonekta at manatili sa Kanya. Ang goal, hindi lang gawin yung ginawa ni Jesus, kundi maging tulad niya, para natural ng dadaloy.
Ah, okay. Para kusang lumabas yung pamumuhay na tulad niya. Hindi pilit.
Tama, yun mismo.
Okay, nabanggit mo yung union versus imitation. Para lang mas malinaw sa nakikinig natin, Paano natin makikita yung pagkakaiba niyan sa pang-araw-araw, sa practical na buhay?
Magandang tanong yan. Um, ang imitation kasi madalas nakasandal sa sarili nating lakas, sa willpower natin. Yung tipong, okay, susubukan kong maging mapagpasensya ngayon tulad ni Jesus. May effort, di ba?
Oo, parang self-effort.
Oo. Yung union naman, nagsisimula sa pagkilala na, teka, hindi ko to kaya sa sarili ko lang. Pero dahil kasama mo si Kristo, siya yung nagbibigay kakayahan. Yung Kristo ang nabubuhay sa akin.
So transformation talaga mula sa loob.
Oo, internal transformation na nagbubunga ng external actions. Hindi lang basta pagkopya ng asal, mas malalim.
Malinaw na malinaw yan. Kung ganon, ano na yung mga um, practical na hakbang? Ano yung pwede mong simulang gawin para lumipat patungo dito sa buhay na mas buo, mas nakaugat sa kanya?
Okay, isa na rito yung pag-prioritize ng presence over performance. Piliin mo yung mga sandali ng katahimikan, solitude, para sanayin yung kaluluwa na makasama lang ang Diyos.
Hindi laging gumagawa para sa kanya.
Tama. Pagpapahinga lang sa presensya niya, importante yon. Tapos, isa pa, yung rhythmic living, pamumuhay na may ritmo. Pansinin mo si Jesus, di ba? Nag-Sabbath siya?
Nagre-retreat? Hindi laging nagmamadali?
Hindi siya nagmamadali. Kailangan natin ng ritmo sa buhay. May cycle ng trabaho at pahinga, ng pakikisalamuha at pag-iisa, pagsalita at pakikinig. Hindi to pagdagdag lang ng gawain, ha?
Hindi, dagdag listahan.
Hindi. Pagbabago to ng panloob, natakbo, tsaka pagkilala sa mga limitasyon natin bilang tao. Pwedeng simpleng fifteen minutes lang sa umaga na tahimik ka lang, o kaya ischedule mo talaga yung araw ng pahinga kada linggo.
Maliit ng pagbabago sa ritmo, pero parang ang laki ng magiging epekto sa kabuuan.
Oo, malaki talaga. Kasi sa huli, itong pagtuklas muli kay Jesus bilang huwaran ng ganap na pagkatao, hindi lang to pagbalik sa basic eh. Pagbalik to sa sentro.
Kay Jesus mismo.
Sa kanya na siyang nag-i-integrate, nagpapagaling, nagpapanumbalik ng ating pagkatao sa original design ng Diyos. Ang tunay na pagbabago, hindi nangyayari dahil lang sa tindi ng effort natin, tularan siya.
Saan galing yung pagbabago?
Sa mas matagal at mas malalim na pagtingin at paglapit sa Kanya. May kasabihan nga, di ba? Nagiging katulad tayo ng ating laging pinagmamasdan. Kung siyang lagi mong tinitingnan,
Magiging mas tulad niya tayo.
Ayon. At eto na siguro yung um, mahalagang tanong na maiiwan natin para sa'yo na nakikinig. Kung ang tunay na paghubog o formation pala ay ang pagiging mas ganap na tao tulad ni Kristo, Integrated, buo, isinasabuhay lahat ng aspeto ng pagkatao sa kanyang gabay.
Paano nito binabago yung tingin mo?
O, paano nito binabago ang pagtingin mo, hindi lang sa iyong spiritual life, pero pati na rin sa trabaho mo, sa pamilya mo, sa mga relasyon mo. At um, pati na rin sa paraan ng pagtanggap mo sa sarili mong mga limitasyon at kahinaan bilang tao. Isang bagay na pagnilayan.